Good day mga bossing, welcome back po ulit sa aking channel Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-offshore Kasi naging busy tayo ng mga nakaraan At saka nasira itong bangka namin na tumaob Naputol yung katig tapos nagkaroon ng konting problema yung bangka Bali dalawa kami ni Captain ngayong jigging, ano lang, pamalaot Tapos ako lang yung magjigging Ayan, Bali, kadarating lang namin dito sa ispat. ispat natin, 130 hanggang 200 meters tayo. Ayan, drop tayo. Pero bago tayo mag-drop, ano, mag-shoutout muna tayo. Dahil matagal-tagal tayong hindi nakapag-fishing ng offshore, babasahin ko ngayon yung ano natin, yung shoutout, ano? Ayan, shoutout sa inyo mga brother, Angler Armor. Ayan, si Angler Armor, yung gumagawa ng mga sumblero natin. Ayan, sumblero natin, tsaka yung jersey. Salamat, brother. Ayan, Angler Armor Jigs Mundo Shout out kalmado Anglers Club Baliwas ng Jiggers Kaloki Angler Ito si Kaloki Angler Ang mga asisok dito Pulidong pulido Tingnan nyo sa FB mga bossing Tapos si Traumatized Angler Ayan si Traumatized Angler Jig maker yata to Ato, si Jeffrey Cabigas Elgin Marbella Bernie Vlog TV Boy Zero TV Dreadhead Angler Christ Outdoor Christ Outdoor Oh Christ Outdoor Ayan Si Jan Guevara Joel De Jesus Tsaka si Marvin Madalaysay Shout out sa inyo mga boss Okay Grab tayo Bali slow jigging technique pa rin tayo mga bossing Bali yung dalakong rod ngayon Yung ano Pirate Strike Bad Sword 56.5 Ayan Tsaka yung reel natin yun pa din Kasi Jigger F Custom 2000 NRHG Loaded ng Eastern Hunter na P3 45 pounds Tapos yung leader natin Trident Tech na 60 pounds lang Bali tong braid line natin ngayon Bali pill test ko Bagong line Pill test natin yung jig na gagamitin ko 500 grams pa rin Ayan yung gawa natin Okay drop tayo Okay unang drop Sana makahuli tayo ngayon para ma natin itong bagong braid line natin. Parang dito sa kabila. So, dito nga. Lipat natin. Tapos yung tapakan ko. Parang. nangalan ako dito Pero nung tumaog to, -tum bangka -tum -tum mga boss, hindi naman kami nakasakay. Uy, strike agad! Strike! Ah! Uh, uh, uh. Strike! Sinulak pa agad, oh! Uh, uh, uh. Malakas-lakas to, ah! Oh! Uh. Ah! Uh. Uh. Uh yung tapakan ko mahirap yeah. Yeah. unang strike mga boss uy up lakas ha uy. tumatangin yung bangka uy oh.

First strike, mga boss. Uh. Yeah. Dito natin mga boss yung raid natin. Ay, prepare tayo. Ah. Uh. Gacho tirada man. Ada ada. Ah. Uh. Okay! Oop! Sakao. Kailangan mo, boss, ha? Yung gancho namin eh, DIY. <laughs> okay! Unang Holy mo, boss. laki kagad. Ayun. Ay, lako. First catch. Teka lang, yung natin eh, gawa lang ni Captain to eh. Captain Bikin. Paano? Laki mga bossing oh. Parang may humabol pa na pating kasi may mga kagat. Ano? Huwag din yung mata din sa tiyo. Sini? Dito. Dito rampas. Ya. Okay. Unang huli natin mga boss. Siguro nasa walang kilo rin to. Yeah parang hinabol siya ng pating ito, pakita ko na sa inyo And, mga kagat-kagat okay, dala tayo ulit kasi na yan mayon. yeah. okay, dala tayo ulit Oi, shout out din nga pala kay Idol Alan Losa ng Kalmado Anglers. Ayun. Anglers Club. Shout out. Hello? Gan. Uy. Huh. Ah, indulas na ng kapakan ko. Uh. Uy. Mailan sana to para pangalawa na. Ah. Uh. Ah. Uh. Sayang para... ah. nih, puersa. Biar naman, nanggal lon. masa Agus, ah, uh. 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 ay, nako putus. sama bos. Oh. Ya, ya. Itu, Mohon, Jangan, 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 jangan. Ya, ah. Ah. Oh. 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 Okay tanggal Ya. <laughs> Op. Oh. Coba-coba. lumakas. Na lang eh. Leader eh. Kuat. Ini itu nah. Oop. Tuli nogo manun. Ini agus kasi mga bus eh. Takas. Yeah. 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 Bukan, apa? Ah, oh, tuna kecil Maliit lang na tuna, weh Lakas Sini sa jaman Sorry Yeah. Dito lang buat sekali ya Ya Itu orang laki Hai Lakas dito ah Kasi malakas yung agas mga boss eh Yeah. Hey. Teka lang ha. Ayos sumabit. Yun. Ano kaya to? Yellow pin o bigay yan Ayan. Parang yellow pin. Pero dilaw eh. Dilaw ikan masal. Okay, ang boss pangalawa. Okay, drop ulit. lain kali yang kayu bisa potong. ini saya kemarin binu. Ah oh, ya. Bapak -bapak. <laughs> saya potong kasih bau? Ah oh, itu apa? Kali ya. kali saja. Ini ini kayu nanti potong. Ah oh, ya ya. Tapi bagus. nanti kalau minggu depan kakak datang sudah bagus. Oh ya Kali ya. lagi. saya Tidak ya, ya. pulang. Ya, ya, ya. Saya, saya, ya. Ada. Saya, ada. saya ada. Saya ada. Besok saya besok. besok pagi saya bawa. Jangan. Ada? Oke. Okay. tahu kak kasar pikir minum minum ay tadi gua mabuk ay, <laughs> minum ayo. apa dua satu dua satu tidak bisa abir ay, mungkin dua kali saya sudah lari dua satu gua tidak banyak kilo dua satu satu botol berapa oh, dua dolar dua dolar empat dolar sudah nalu mabuk dua puluh dolar tidak mabuk dua puluh dolar banyak sekali ya, ya. de yeah. uma <laughs> Mailan sana to para patulo na. Ay. Ito pa gondolas. ganong kalaki ang mga boss pero sakto yan nice na yan uy Oh, I Uy, grouper. Gruper, grouper, grouper. Huh. Kaya lang. Okay. Grouper, mga boss. Ayos ah. Ayos to. Ayos ah. Tatlong kilo siguro to. Ayos ah. Pangatlo natin. Ayos. Okay mga bossing, hanggang dito na lang muna tayo. Lumakas yung hangin. At ito na naman tayo. Kali so, yung nahuli natin tatlo. Isang grouper, isang atar sa akin, yellow yan. Tsaka isang ruby na siguro nasa ulang kilo to. Yan. Tapos yan, yung masasabi ko to sa trade natin, Mr. Hunter, pati iba yung mga bossing. Kahit yan pa lang yung nahuli natin ngayon, hindi natin nasubukan sa mga 2 digits. sa akin hindi ba yan kumayod kayod na rin sa cutting eh pero walang gas gas ayos okay mga bossing salamat sa panunod see you ulit sa susunod na video goodness natin ulit sa susunod bye bye ang ah, hangin malakas pero kung hindi pa lumakas yan hindi pa tayo uwi kahit kung alon lang sana eh kaya lang humangin kapit na nga yan tulad na lang ulit